Hello guys! Ayan, magluto naman tayo ng, maghiwa tayo ng sibuyas. Ayan. Maghiwa po tayo ng sibuyas, mga lods. Ayan guys, for today's video, magluluto tayo ng rice akmar. Maghiwa lang ako ng sibuyas. At saka na may bawang. At saka na ginger. Ginger. Lagi ako nabubulol pag sinasabing ginger. Ginger. Ako'y nabubulol. Ayan, hiwa lang tayo ng sibuyas. Para ating gigisahin pamaya-maya man. Ayan, magdikdik tayo ng bawang at saka ng luya. Dikdikin lang po natin ito. Luto-lutuan na naman tayo time. Ayan, luto-lutuan time. At pagtapos natin pagdikdikin, mag-start na tayo magluto, mga lods. Hello guys! Ayan, mag-i-start na tayo magluto. Nagpainit na ako ng mantika, syempre. At ilalagay na natin ang sibuyas. Guys, lagay na natin ang sibuyas. Ayan, di pa pala mainit ang mantika. Sorry naman agad. Ayan, pero iinit na rin po yan. Ayan, lagay natin ang onion, sibuyas. Siyempre, meron tayong bawang at saka ng luya. Ingredients ay black pepper, cardamom na powder, hill powder, at saka ng cumin, at saka ng ating masala, at saka ng black pepper. Ayan. Siyempre, maglalagay tayo dyan ng tomato paste. Ayan, wag na natin pakita. Hindi naman natin sponsor yan at wala pa tayong sponsor niyan. Siyempre, ang ating chicken. Dahil magluluto po tayo ng rice akmar.
Ayan guys, medyo pumupula na siya. Siyempre, lagay na natin ang ating basmati rice. Pakuluan lang natin ng bahagya yan. Pero hindi siya malambot kailangan. Kasi lulutuin pa uli natin yan. Ayan. Ayan, halu-haluin. Ayan guys, syempre, nagigisa-gisa pa rin tayo. Ilang araw na akong walang ginagawang video mga idol. Mga mare, mga pare, hindi ko alam kung bakit. Medyo parang tinatamad ako na ano, parang nawawalan ako ng pag-asa. Pero syempre, kailangan hindi tayo mawala ng pag-asa. Kayanin lang natin lahat ng pagsubok. Siyempre, hindi naman natin maalis na may dumadaan ng mga problema sa buhay natin. Kaya syempre, hindi tayo makapokus sa content na ginagawa ko. Kaya, yun, eto, pinipilit kong gumawa ng content. Siyempre, naumpisahan ko na ang pagbablog. Kailangan idire-diretso ko na. Bakit pa ako uurong, di ba? Eh, eto na. Nagawa ko na nga. Ang dami ko na nga na-upload. Tapos susuko pa ba ako? Kaya tayo mga content creator, mga vloggers, ayan, mga mini vloggers. Ayan guys, medyo mapula na. Lagay na po natin ang bawang. Ayan guys, lagay natin ang bawang. Ayan. Kalalagay pa lang ang amoy, ang bango. Ayan guys, lagay natin ang bawang. At ayan nga guys, lagay na natin ang ating manok. Ayan, para isangkutsa natin. Para tanggal ang lansa, di ba? Ayan, sangkutsahin lang po natin. Ayan. Sasangkutsa lang po natin yan. Medyo pirito-prituhin po natin matanggal ang lansa niya. Siyempre guys, ayan na ang ating pinakuluan na bigas, ang basmati rice. Hindi natin siya ganong pinakuluan. Medyo matigas siya, ayan. Ayan. Kasi lulutuin pa naman natin yan.
Ayan. Halu-haluin lang natin. Sangkutsahin natin mabuti. Hanggang sa mapirito-pirito siya. At saka natin ilalagay ang ating ingredients. Ayan, medyo matagal akong hindi nakapag-upload. Mga mare ko, mga pare ko, mga lalabs. Ayan. Ayan, kailangan na po natin magsipag mag-upload ng mag-upload. Kailangan hindi tayo maging tamad. Siyempre, sa hamon ng buhay ngayon, kailangan lang natin maging masipag. Maging masipag, matyaga, at may determinasyon sa sarili. At ayan na nga guys, lagay natin ang ating ingredients. Sabay-sabay na po yan. Ayan. Haluin. Haluin lamang po natin. Ayan. Ayan. At syempre, salamat din po pala sa aking mga subscriber or followers na nandyan na hindi nang iiwan. Kahit na konti lang po ang nanonood sa akin, salamat po na hindi kagaya nun. Maraming salamat po at hindi niyo po ako iniwan. Thank you very much po. Ayan guys, lagyan natin ng tomato paste. Ayan, lagyan po natin ng tomato paste. Ayan, lagay na po natin ang tomato paste. Haluin po natin. Ayan, pagkatapos po, lagyan po natin ng isang lemon dry. Isang buo po na lemon dry, lagay natin. Ayan, pagkatapos po niyan, haluin po uli natin. Hindi pa naman po ganun luto ang ating manok. Kaya, tayo pa po natin maluto yan. Lagyan po natin ng konting water. Ayan. Konti lang pong water, huwag po natin damihan. Kasi kailangan matanggal pa rin ang water niyan mamaya. Lagyan lang natin ng konting water para yung manok mas lalo siyang maluto. Ayan. O, di po ba? Napakasarap. Hello, hello, hello! Mga lalabs, ayan, magluluto po tayo ngayon ng rice akmar. Ayan, hindi ko na po napakita kung paano paggigisa sa inyo kanina. Ayan.
Ginisang manok, rice akmar po ang ating lulutuin. Style biryani din po yun. Ayan, sarap, di po ba? At ayan nga po, lagyan na po natin ng salt. Ayan. Lagyan po natin ng salt at haluin po muli natin. Haluin. Ay nako, mga langga, mga lalab. Eh pagluto nyo po ang inyong kids nito, ang inyong pong mga anak, sigurado po na magugustuhan. Ayan, napakasimple lang po lutuin. Kahit po nandyan po kayo sa Pilipinas, pwede po kayo magluto niyan. May nabibili na po ng ingredients dyan sa Philippines na ganyan, na mga na cardamom stick, yung mga ganyan, hil, meron na pong nabibili niya na ganyan, may nangakaripak-ripak na po niyang ganyan. At kaya po pwede na po kayo magluto ng ganyan, mapi biryani pa man yan, pwede na po kayong magluto. Meron na pong nabibili niyang ganyan o sa online pwede na po kayo doon mag-order. Ayan, kaya try nyo na ding iluto po yan at napakasarap, sigurado magugustuhan ng inyong mga anak at asawa. Ayan na guys, syempre, luto na ang ating chicken. Ayan, napakaganda naman po. Tingnan nyo naman. Ayan, lagay na po natin dito. Ayan. Wow, grabe. Tingnan nyo naman. Sino hindi gaganahan dyan sa luto na yan? Tingnan nyo naman guys. Grabe, juicy juicy. Ayan, lalagay nyo lang pong ganyan. O, diba? Sino naman po ang hindi gaganahan sa luto na yan at napakasarap po niyan. Siyempre, pagkayari po niyan, lalagay po natin ang kalahati ng rice na ating pinakuluan. At ayan na nga guys, nalagay na natin ang kalahati. Ayan. Pagkatapos po niya, salang uli po natin sa ating kalan ng 15 minutes lang po. Ayan, pwede na po yung hanguin. Ayan, nakasalang na. Salang natin. Takpan. 15 minutes. Ayan, luto na yan. Tayo gagawa ng salata. Wow! So cute tomato. Ang pula-pula ng tomato. Ang cute. Ayan, ang tomato na very, very cute.
So cute. Ayan guys, luto na. Ayan, okay na po yan. Luto na po ang ating rice akmar. Pero parang hindi siya akmar kasi kinulang sa tomato paste. At syempre, hindi nawawala ang pritong isda sa hapagkainan. Ayan, nagprito po tayo ng isda. Konti lamang po, kasi konti lang naman silang kakain niya. Ayan. Fried fish. Ayan na guys, luto na. Luto na ang ating rice akmar. Pero mukha siyang hindi akmar. Ayan. Follow for more and subscribe my YouTube channel, Ana Marie TV Vlog. Siyempre, ayan, gumawa din tayo ng salata. Ayan, may salad po tayo. May pritong isda na hindi nawawala sa hapagkainan.